Ayan o. Tapos nyan, baklasin muna natin tong gulong. Tsaka yung tambucho. Tapos to. Tsaka natin baklasin tong mga to. Baklasin muna natin yung gulong. Yun, nabaklas na natin. Para mailabas natin tong mags. Adjust lang natin tong preno. Ito. eight, tsaka fourteen. Kontrahin mo lang to. Papunta rito palabas. Kasi yung brake shoe no, nakalapat pa. Yun, di ba? Ito, nakalapat to. Dumi, oh. Lilinisin na rin natin to. Alright, viewers. Ito, G's. Size ten. Nasa na yung size ten? Ito, baklasin natin to. Pakita mo to. Ito. Tapos, ere, ere, ere. Ayan, para mabiyak natin. Hindi ginagamitan ng impact to kasi napuputol to. Kaya dapat ganito lang, ratchet lang. Kasi manipis lang to, size ten lang. Kasi nga pala ko. Dos to. Ay, kita ba yung pinagbabaklas natin? Shoutout muna tayo, shoutout. Shoutout muna tayo, shoutout mo muna sila dyan, oh, yung mga pakita mo yung customer natin. Iikot mo yung video, pakita mo. Hindi ka pala vlogger, ah, putang ina, galing ka pala hawak ng camera.
Seis.
Ito. Yung dalawang maiksi, ayan o. Yung dalawang maiksi na screw. Tapos maiksi dito yun o. Yan, dito. Yung mga mahaba dito, tsaka dito lang. Ayan, may mga number oh. Ah, mas mga mahaba to, di ba? Ayan, dito yan, tsaka dito. Di ba ba, oh. Tanggalin pala natin itong preno. Para makalas natin kasi wala na pag ano. Eh. Dali lang yan, nakapanoorin mo kasi yung mga tutorial. Para magkapera ka, sayang din, di ba? I don't get it. Tapos, bibiyakin na natin. Yun, no. Ito, papalitan natin ito. Ito. Saka ito. Ito, sira niya. Pwede pa pala differential nito. Ay, yung ano. Ito, baklasin natin ito dalawang tornilyo. Ito, pag nabaklas natin itong size ten, gagamitan natin ng ito yung pantanggal ng spark plug. Dito natin pupukpukin. Yan, o. Pupukpukin natin para maitulak yun. Diba? Ayan, pupukpukin natin. Sakto-sakto to, pantanggal ng spark plug, oh. Diba? Ayan. Yan mga kulumalabas.
Malabas.
Yun, nadali mo, batang bata. Ayan o, maugong, oh. Ito pala sira yan. Sabihin, bearing lang po tayo na nga. Hindi pala sira yung drive shaft. Kaya nakabili na tayo bago eh. Ito lang pala sira, oh. Ayan, oh. Ito yung difference niya, guys, oh. Ito yung bagong shafting, drive shaft, tsaka bearing ito. Ayan, oh, kung mapapansin mo, yung bago, ayan, oh. Diba? Yung gatla niya, isa lang. Puro paikot lang yan, oh. Isa lang, oh. Diba? Ayan, oh. Pero yung isa, yung luma, ayan, oh, kinain niya na, oh. Dalawa na, no. Ayan, oh. Dalawa, di ba? Oh. Paikot din siya. Ganon din to, nadamay din to. Pero, oh. Yan, dalawa din, di ba? Ayan, oh, dalawa. Ayan, di ba? Paikot din siya. Pero yung bago, ito yung bago, oh. Ano?
Ayan yung bago, isa lang din, di ba? Ayan, ibig sabihin pag ganyan, nagkinain na, pabungi na siya. Kaya nagkukos siya ng ugong, maingay na siya. Pero pwede pa naman siya. Pero ito yung talagang pinakasira niya pala. Ito yung bearing, oh, maugong, oh. Compare mo dun sa isa. Yan, lagay na lang ko dito yun, nagpe-press, oh. Kay Boy Magical Machine Shop. Ito yun sa may Lulumboy, Bulacan. Pag pinukpok kasi, masisira bearing nun eh. Kaya mas mainam yung pinipress lang. Kailangan magandang sipat talaga. Uy. San, san, san. Next na yata. Yun, oh. Tapos na guys, oh. Yun, oh. Okay na. Oh, tanggalin natin yung circlip niya. Na, okay na, no? Ito ilalagay, oh, sa may kanal, oh. Ayan, oh.
Yan, dyan sa kanal. Sa kanal, laki niya. Napang heavy duty naman yung hawak mo. Yun, oh. Hindi nabasag. Basic, ah. Sana ma-perfect din doon. <laughs> Nakakatakot eh, putang ina yan. Eto, okay lang. May mabibili takip eh. Yung kabila, puta ka, kailangan lang ano yan eh. Baba makina. Ah, kailangan ko is pag nag-welding, tinatanggal yung battery, na-unplug yan. Kasi puputok yung E C U pag hindi mo na-unplug yan. Galing, perfect. Kaya di na pala iniitan, no?
Mainit na eh. Initan mo pa.
Okay, no? Tignan natin yung seal. Okay lang seal, hindi kailangan tanggalin kasi nasa loob naman yan.
Tignan natin itong drive shaft.
Sukli ko.
Wala na, twenty-five na lang.
Oh, may sukli pa ako ah.
Ha?
May sukli pa ako.
Magkano?
twenty.
fifty gasolina. Tandaan yung gasolina ko dito.
thirty lang gasolina.
fifty yan!
Siguro kaya nagbabawas ng gear oil, may tagas siya pero mahina lang, no? Kasi hindi bumabakat eh.
Tama to, nakapasok.
Diyan lang yan, no? Sa may ano. Kahit mamaya na yan. Dito yan, oh, sa compressor, oh. Compartment. Dito, to, to. Kabit ko na ito, tornilyo.